Sa isang nakakagulat na laban, inupset ng Dallas Mavericks ang Los Angeles Lakers sa score na 118-97. Kahit walang mga superstars na sina Kyrie Irving at Luka Doncic, pinatunayan ng Mavericks na kaya nilang manalo gamit ang malalim na bench at epektibong depensa. Bagamat gumawa si LeBron James ng isang highlight reel dunk na tila pang dunk of the year,
Again, I will say this, year 22.
hindi ito naging sapat upang maiahon ng Lakers mula sa pagkatalo. Si LeBron ay nagtala ng halos triple-double performance na may 18 points, 10 rebounds at 8 assists, habang si Anthony Davis naman ay nag-ambag ng 21 points, 12 rebounds at 2 blocks. Sa post-game interview, pinuri ni LeBron ang Mavericks sa kanilang estratehiya. Aniya, iniba-iba ng Dallas ang kanilang depensa na nagdulot ng kalituhan sa opensa ng Lakers. Hindi nagawang makasabay ng Lakers sa mga adjustments ng Dallas dahilan upang mapunta sa Mavericks ang momentum ng laro, lalo na sa ikalawang quarter. Isa sa mga naging bayani ng Dallas ay si Quentin Grimes na nag-top score na may 23 points, 9 rebounds at 6 assists. Tumira rin siya ng 6 of 11 mula sa 3-point line. Samantala, si Austin Reaves ay tila nahirapan, nakapag-ambag lamang ng 15 points at isang assist. Napansin din ang solidong laro ni Dorian Finney-Smith na nagpakita ng husay sa depensa at tumira ng 3 of 4 mula sa 3 para sa kabuuang 11 points. Siya rin ang tanging player sa Lakers na may positive plus-minus na plus 3 na nagpapakita ng kanyang kontribusyon sa laro. Ang pagkatalo ng Lakers ay inulan ng batikos mula sa mga analysts tulad nina Charles Barkley at Kendrick Perkins. Ayon kay Perkins, hindi dapat natatalo ang isang contender tulad ng Lakers sa mga team na walang kanilang mga pangunahing bituin. Sa kabila ng pagkatalo, nananatiling positibo ang mga tagahanga ng Lakers na maayos nila ang kanilang mga kahinaan. Samantala, matagal nang nauugnay ang Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas kaya't marami ang nag-akala na hindi na maiiwasan ang isang trade para sa kanya. Mismong si LeBron James ang nagpahayag ng interes na makuha ang veteranong big man, lalo na matapos mapabalitang pumirma ito ng kontrata sa Washington Wizards. Gayunpaman, tila naging kampante ang Lakers sa kanilang paghihintay dahilan upang lumobo ang presyo para makuha si Valanciunas. Nang unang mabalita ang interes ng Lakers kay Valanciunas, hindi pa mainit ang trade market. Ngunit habang lumilipas ang panahon, dumami ang mga koponang naghahanap ng produktibong big man. Dahil dito, humirap ang sitwasyon ng Lakers para maisakatuparan ang kanilang target. Ayon kay Michael Wright ng ESPN, posibleng lumipat ang atensyon ng Lakers sa ibang opsyon dahil sa mataas na presyo para kay Valanciunas. Nananatiling malaking issue para sa Lakers ang kawalan ng sapat na interior depth. Sa nakaraang season at playoffs, madalas silang nadodomina ng mga koponang may malalakas at matatangkad na big men, lalo na sa rebounding at post-scoring. Bagamat isa sa mga pinakamahuhusay na defensive players si Anthony Davis, hindi niya kayang punan ang lahat ng pangangailangan sa ilalim ng basket. Dahil dito, tila si Valanciunas ang perpektong solusyon. Sa taas na 6'11 at timbang na 265 Pounds, may kakayahan siyang mag-rebound at magdomina sa post. Subalit ang edad niyang 32 at ang kakulangan ng draft picks ng Lakers sa mga susunod na taon ay nagiging balakid sa posibilidad ng isang trade. Habang naghahanap ng alternatibo, center ang Lakers tulad kay Nikola Vucevic ng Chicago Bulls, Walker Kessler ng Jazz, Nick Richards ng Charlotte Hornets at Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets. Sa kabila nito, kailangan nilang matuto mula sa karanasang ito upang hindi na maulit ang pagkakamali sa mga susunod na desisyon.